Brum, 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 nandito na naman si Matsyong Brum Brum Ha, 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 hi mama, ha, ha, ha Mga kabumbrum, may nakita na naman ako sa tutulog sa tabi ng kalsada mga kabumbrum Bigyan na naman natin ito na pagkain, let's go Punta tayo sa Jollibee mga kabumbrum para umuli ng pagkain para ibigay doon sa na tutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabumbrum, let's go Uh, dito na tayo sa Jalebi mga kabbrombro para bumili ng pagkain para ready doon sa uh, natutulog sa tabi ng, ng kalsada. Let's go. Pasok tayo mga kabbrombro. Let's go. Dito na tayo mga kabbrombro magbili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga kabbrombro na kabilin na tayo ng pagkain sa Jalebi. Ibigay na natin ito kay Tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabbrombro. na natin 'tong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayon mga bro doon sa tutulong sa tabi ng kalsada. Let's go mga bro. Yatin na natin to. Let's go! Oh, uh, nandito sa tayo mga kabro-bro lupitan natin para bigay pag Let's go. Dito siya mga kabro-bro. Let's go mga kabro-bro. Napigay natin pag-ingat Let's go.